Paa mo.
Ayun oh, galing oh.
Yan yung mga paa niya. Wala yan pa. Ito yung mga paa niya. Yan yung ano yan dyan.
Sa likod niya, yung sa paa niya, isa may kwan niya.
Parang cross eye.
Paa niya ba yan?
Ay, may lason yan, te.
Ay, kwan siya.
Huwag niyong hawakan.
Ayun, may alimasag oh.
Ayun oh. Ayun oh, may gumagalaw. Ano ba yan?
Hindi, kwan siya.
Alimango. Oh, gumagalaw oh.
May lason yan.
Yung humihinga.
Hmm.
May namamatay sa ganyan eh.
Ay, buhay siya, buhay pa.
Ay, madami ah.
Sundutin niyo ah.
Buhay pa siya. Paano
Sundutin mo nga.
Hawakan mo yung mga galamay niya.
mo nakuha?
Ayun, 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 humihinga pa. Oh.
Buhay pa?
Kulay puti, buti nakita mo siya.
May oh.
Ayan, gumagalaw siya, oh.
Paano mo nahuli yan?
Hmm.
Si Kuya Leo nakahuli niyan.
Hmm.
Oh, may alimasag po.
Kinain niya yan.
Ayun oh, buhay pa oh.
Ay, oo nga, buhay pa.
Gumagalaw?
Oo, gumagalaw nga.
Ang pangkain nila dyan, ito eh.
Ayun oh, forma ng ano niya.
Kalaki.
Porma ng jellyfish ay.
Laki ay.
Kalaki ah.
Parang ganyan yata yung sa may KMJS nakuha nila, mga ganyan.
Hmm?
Oo.
Ayan oh, para siyang pusit.
Yung sa may KMJS, ganyan. Maraming ganyan.
Oo nga.
Nandun na.
Ito yung pangkain niya sa loob nan.
Oh.
Ito yung dagta na ganyan oh, may lason yan eh. Yan oh, yung dilaw-dilaw na yan.
Huwag niyo hawak-hawakan.
<laughs> Oo.
Hmm.
Ano? Yan yung dilaw-dilaw, yan yung nagkakakapano eh.
Kon niya yan eh.
Parang
Sa